Di ba? Yung liberty mo protected. Eh baka biglang dumating dito, mag-defend ng DND budget, biglang huliin, biglang dalhin sa Hague, wala kang kalaban-laban. Last communication ko sa kanya, yung right before the break, nung nag-break. Tapos 'di ba yung right before mag-resume, dun lumabas na baka may warrant, hindi ko na siya nakausap or hindi ko na siya nakatext.
Nung wala pa yung
Oh. But I'll make it simple ha. Kung may lumabas na warrant arrest against a senator, dapat niya harapin yun. Kung may kaaway siya, whether nagseselos na asawa, whether negosyante na <clears throat> naka negosyo niya na nagkahiwalay sila, whether media na nagkasagutan, dapat harapin niya, dapat pumasok siya. 'Di ba? Anong exception doon? Of course, kung may sakit. Okay. But this is a different case. This is a case where the Senate itself, the leadership, kaming lahat, minority, majority, should stand up for a senator and ask, is he getting the legal protection that every Filipino should do? Ang hinihingi lang ni Senator Bato eh, katiyakan na kung may warrant of arrest, makakapunta muna siya sa Philippine courts. So sino po sa inyo ang hindi papasok pag sinabi sa inyong, pag nandito kayo, huhulihin kayo, dadalhin na kayo sa Hague? Sino sa inyo dito pag sinabing, ano, boss, kung may papatay sa inyo, kung halimbawa may humahabol sa inyo, napatayan, tapos sinabing, pag nasa Senate ka, walang gwardiya dito o walang makikialam. Di ba? Yung personal safety at liberty ng bawat isa, nasa Constitution yun eh. So iba yun. So pag sinabi mo halimbawa, si Senator X may warrant of arrest, hindi pumapasok, ay sabay-sabay tayong lahat. Hindi, dapat harapin mo kasi Philippine court yun eh. Kung may asawa na hinahabol ka kasi may ginawa kang masama, ay harapin mo. May security naman dito, may bodyguard ka, pero pumasok ka, huwag ka magtago. Pero yung nangyayari ngayon na baka meron, baka wala na ICC, tapos ang sabi ng DOJ, pwedeng voluntary siyang ganon. So, sino sa inyo dito? Kung tingin nyo, bigla kayong aresto, bigla na lang kayo dadating sa Hague, nandito kayo sa Senate ngayon? Ang nagkulang, hindi si Senator Bato. I'm not saying tama ginagawa niya. Ang sinasabi ko, tayo, yung Philippine government at Senado, nagkukulang.
So hindi po kayo agree na magtago na lang siya kung ayaw niyang sumurrender?
That's his call, that's not my call. I'm just saying, I always put myself in the other person's shoes before I said kung tama at mali. So kung may papatay sa akin, and ay hinarap ko yon. In many administrations, may death threat. Pero parating sinabi ni Senate, sir, pag dito, eh, pagtatanggol ka namin. Di ba? Yung sinabing baka bigla kang arestuhin. Ay sir, kung warrant of arrest yan, hindi kami papayag. Di ba? Yung liberty mo protected. Eh baka biglang dumating dito, mag-defend ng DND budget, biglang huliin, biglang dalhin sa Hague, wala kang kalaban-laban.
Sir, do you think it is high time to revisit the Senate rule? Lalo dun sa hindi naman applicable sa mga lawmakers yung no work, no pay, just like the ordinary workers.
Actually, mas mahal pa nga yung, if you ask Senator Bato, he'd rather be here every day.
It's not a choice in his case. Di ba? He'd rather be here, no? So, I mean, madaling sabihin yan eh, no work, no pay. Unang-una, your work is not only here eh. Di ba? And for example, paano kung may sakit? Or paano kung halimbawa may COVID or whatever, nag-Zoom, nag-attend pa rin, taking meetings pa rin, etc. So, I will agree with you in general. But hindi yan ang pinag-uusapan, hindi to no work, no pay. Hindi siya makatapak dito kasi walang guarantee na hindi siya aresturin at i-deport sa Hague na walang say ang Philippine courts. Wala akong problema kung sasabihin na ng gobyerno. Hindi. Pag hinuli yan, pwede siya pumuntang korte. Oh, kami mismo sa minority, at least ako, hamunin ko siya, pumasok ka. Responsibility mo yan.
Ang call po ba ng minority for the Senate President to give a categorical statement on this issue?
No, that's my personal opinion, that the leadership of the Senate should always protect the rights of every single Filipino. Baka sa kanila, ang view nila pwedeng dalhin sa Hague. Ako, hindi yun ang view ko. Never ko view na, abogado ako eh. So never ko pwedeng maging view na inutil ang Philippine courts. Wala pa akong nakikitang treaty o batas natin na pwedeng damputin ka na lang. Kahit dun sa mga treaties natin na pagka yung may crime dito, may crime doon, tapos pwede kang dalhin doon. Pwede ka munang dumulog sa korte natin. Kaya naalala niyo si Congressman Jimenez, di ba? So US na yon. Pero kailangan yung korte dito magdesisyon muna kung tama yung extradition niya.
Sir, do you agree dun sa sinabi ni SP na pwedeng sampahan ng ethics complaint itong si Senator Bato sa hindi pagpasok sa Senate, mga 2 weeks?
Eh, lahat pwede sampahan. Pero napaka-illogical naman na paparusahan mo siya na yung liberty at life niya ay nandun. So, para mo sinabing pwede ba i-expel yung isang bata sa school kung hindi pumapasok? Eh, kung sinabi ng principal, yung bata na yan may papatay, hindi ko siya mapoprotektahan. Ikaw magulang, papayagan mo siyang pumasok doon? Tapos, itre-threaten nila, expel, nasa records niya na expel siya. Eh, ikaw nagsabing hindi mo mapoprotektahan eh.
Pero sir,
So napaka-illogical na mag-prosper yung ethics case. Yung mag-file pwede. Lahat naman ng klaseng pagpa-file pwede. Ang question, may ground ba? Eh ano nga yung ground? May threat siya against his liberty.
Pero sir, under Senate rules, meron bang sanction yung ganito katagal na absence ng isang senator?
Ano kasi ito eh, extraordinary, kasi wala naman tayong ibang case na may ganyan threat eh. Di ba? Kahit sabihin mo nga personal threat, hinahabol ka ng, meron kang utang, hinahabol ka, papatayin ka, may nakaaway ka, papatayin ka, o kaya court. Di ba? So, for example, when Senator De Lima, di ba? Nag-usap lang kailan lalabas. Yung Naalala ko noon yung mga progressive groups, panahon ni GMA, nandun sa House, may usapan, di ba? Pero humarap sila. Kasi nga, that was a Philippine court. Di ba?
Pero sir, under Senate rules, meron bang certain parang provision or line na nagsasabi na may parusa sa senator na hindi makakapasok within a period of time?
Hindi. Hindi. I don't know if Senator si Senator Ping noon, di ba nung kinasuhan siya nung kay Senator Leila? O sabi din niya, walang hustisya na mangyayari habang sila nandyan. So nag-appear siya nung kay President PNoy na. But si Senator Ping mismo nagsabi, hindi madaling magtago, mahirap. Mahirap talaga.